So alam niyo mga kabiyours, mga kablog, dito sa maliit na farm ko ay iba ang sumasalubong sa akin dito. Yung mga kunting mga alaga ko. So ipakita ko sa inyo mga kabiyours, mga vlog. So ngayon na mga kabiyours, mga kablog, oh. Ito ang sumasalubong sa akin, yung mga alaga kong mga kuwan, manok. Ito mga native to mga kabiyours, mga kablog. Uh, pinakawalan ko lang dito sa bukid. Saka kahit na ano, uh, pinakawalan, ay bibigyan ko pa rin ng pagkain dahil para sila maano, masanay sa akin na hindi masyadong mailap. So yung iba, nandun sa ano, sa mga ilalim ng puno. Yun. Kapag ay gusto ako magkatay ng ano, yung manok, yun, kuha lang ako at saka mayroon pa akong nakalagay doon sa may kulungan.